At magkano yung utang na yon sa bangko?
Nung time po na dineclare ko po, nasa almost 200 plus, 250, ganun po.
250 million. Mula 2022 hanggang 2023, tumalon yung net worth ninyo. Mula 36 million pesos sa halos 178 million pesos. At may utang ka pang 250 million pesos dyan? Totoo po ba yung utang na yan sa bank?
Your Honor, opo, doon sa previous po, doon sa unang SALN ko po, na-declare ko na po yung utang ko po sa bangko.
At magkano yung utang na yon sa bangko?
Nung time po na dineclare ko po, nasa almost 200 plus, 250, ganun po.
250 million.
Opo, ngayon po nabawasan na po siya unti-unti.
So, totoo ba yung utang na yan sa bank?
Opo, totoo po yan.
Paano lumaki ng 140 million yung net worth nyo in 6 years? At least yung declared. Paano po lumaki?
Your Honor, nag-start po ako mag-work po 14. Through the years po, at nagkaroon po ako ng loan po sa bangko. At until now po, yung utang ko po sa bangko, hindi ko pa po siya fully nabayaran. Meron pa po akong utang na outstanding po na almost 200 pa rin po.
Of course, hindi naman natin tinitignan yung growth ng net worth nyo since you were 14. Ito lang sa pagitan ng 6 na taon, no? Paano lumaki ng 140 million? Pwede bang matanong saang bangko yung utang nyo?
Security Bank po.
Security Bank. Security Bank. Okay. Para saan po yung utang?
Sa farm po, doon sa piggery po.
Aha. Tapos, may mga dokumento kayong magpapatunay sa pagkakautang na yan?
Meron po. Pwede po ako mag-provide po. Hingi po ako sa bangko po.
Alright. Salamat. And kaya ko po itinatanong ang mga detalyeng ito dahil yung SALN dapat truthful statement ng net worth nyo bilang public official.
Opo.
No? So, kung spurious ito, well, you have assets of almost 300 million pesos, Mayor. Para sa akin po, hindi yan simpleng tao lamang.
Opo. Opo.
Backtrack ako sa sabi nyo kasi, hindi sa inyo yung McLaren na 620R. May photo kami dyan.
Yes po, Your Honor, hindi po siya sa akin.
Oo, pero yung ipapakita ko pong photo, yung nakapangalan kayo doon na bilang may-ari ng McLaren. Isa pa.
Opo. Wala pong dokumento po na magpapatunay po na ako po yung may-ari po, Your Honor. Kasi meron pong car show po sa Tarlac that time.
Yun.
Opo. Wala pong dokumento po, hiniram ko lang po siya.
Nakalagay kasi dito, the McLaren 620R sports car owned by Bamban Mayor Alice Leal Guo. December 11 po yan sa Concepcion, Tarlac.
Opo, car show po yun sa Concepcion po. At since nasa probinsya po kami, gusto lang po namin mapasaya po yung mga kababayan po namin.
Kanino po yung McLaren?
Kay Sir Roy po.
Roy?
Roy, Rodri, bibigay ko po agad ngayon yung apelyido po.
Di nyo alam yung nagpahiram sa inyo ng 33 million peso car?
Confirm ko lang po. Rodri na, ano po,
18 million pesos ang duties niyan. Siguro naman alam niya yung pangalan niyo dahil pinahiram niya ang napakamahal na kotse. Dapat alam niyo rin pangalan niya.
opo, ma'am, i-message ko na po ngayon. Hindi lang po ako masyado sure po doon sa surname po niya.
Pero ano yung value ng negosyo niya at yung mga sasakyang dinidisplay sa showroom, magkano yung kabuang halaga ng West Cars?
Yung showroom po, buy and sell po siya. So, nagpapadisplay po yung mga tao po. Kunwari, kung gusto po ibenta yung sasakyan, doon po dinidisplay po.
So magkano po yung kabuang halaga ng negosyo ng West Cars?
Your Honor, hindi po ako sigurado, sure po doon sa eksakto, pero buy and sell po siya ng mga second hand po na sasakyan po yung West Cars.
Malaking negosyo siya or maliit?
Considering po, gitna po siguro po, Your Honor, kasi second hand na sasakyan po yung mga binibenta po doon sa West Cars po.
I doubt na middle size lang at hindi lang po second-hand cars yan. Second-hand, yes, mayroon, pero meron ding mga brand new at hindi mga pipitsuging kotse.
Opo.
May ka-level ng McLaren, may kung ano-ano pang mga social na brand, mga limousine, mga bridal cars, mga bulletproof vehicles.
Opo.
Hindi po yan gitnang size na ano. I wish, Mayor, na pwede nyo na lang kaming sagutin ng diretsyo, hindi parang mga nagda-divert na mga sagot na pag pina-follow up naman namin ay nalalaman po na hindi po accurate or makatotohanan yung sagot. Ilan po ang kotse sa inventory ng West Cars?
Your Honor, as much as possible, ayaw ko po sumagot ng I don't know at hindi ko po alam. Pero as of the moment po, hindi ko po talaga alam. Gawa po ng West Cars po, buy and sell po, may nagpapadisplay. Pagkatapos po, benta, ano po, bili, benta, doon po yung nangyayari po doon sa West Cars po.
Nakilala niyo ba ang iyong biological mother?
Your Honor, hindi ko po siya nakilala.
So never niyo siya nakilala.
Never ko po siya nakilala.
Okay. Saan niyo nakuha yung kwento na kayo ay anak ng isang kasambahay?
Father ko po.
Sa father niyo po.
Opo.
So ito ay kwento lang ho ng inyong father.
Yes po, Your Honor.
Okay.
Kaya tinago po niya ako sa farm po.
Sinabi ba ng father ninyo kung ano po yung nationality ng inyong biological mother?
Filipino po.
Filipino siya, sinabi niya.
Opo.
At sinabi niya ang pangalan ay, anong pangalan po ng biological?
Opo. Amelia Leal po.
Amelia Leal po ang pangalan.
Opo.
Okay. And okay. At kanina ipinakita po ng ating chairperson na si Amelia Leal wala pong birth certificate. Si Angelito Guo wala ring birth certificate. So sa mata po ng gobyerno, hindi ho sila pinanganak ho dito. At gusto ko rin itanong yan kay attorney sa LRA, Attorney Ronnie Tababa. Ah, sorry, ng PSA pala. Sorry, PSA. Yung PSA. Yung representative sa PSA. Si Attorney mabasa, Eliezer.
Attorney Ambatali, Sen.
Yeah.
Sherwin.
Attorney Eliezer. Tama po ba? So, sa mata ng gobyerno, walang pinanganak na Angelito Guo at Amelia Leal dito sa ating bansa.
Tama po. Tama po.
Tama, wala hong pinanganak.
Tama po, Senator.
Okay, so yung kanyang claim, storya lang.
Maaari po, pero maaari din po na hindi nakapagparehistro yung may posibilidad po na hindi nakapagparehistro lang po yung mga magulang po ni Mayor, o pwede pong mangyari yon.
Eh, pero sa ngayon,
Pero sa ngayon, maaari din po at mataas din po ang posibilidad na hindi existing yung mga taong yun.
so hindi existing, nag-exist lang siya sa kwento ng kanyang ama.
Yes po.
For now, di ba? Okay.
Yes, Senator.
Gusto ko ma-establish ho yun. At doon po sa birth certificate, pakita ho natin, ayan, nalabas ho kanina ito ng ating good chairperson, Senator Risa, na doon sa birth certificate, nakasulat doon kasal yung kanyang ama at ina. Tama? Pero ang PSA, at tatanong ko ulit si Attorney Eliezer, nag-issue ho kayo ng certificate na walang marriage certificate si Angelito Guo at Amelia Leal. Tama?
Tama po, Mr. Chair.
So sa mata ng batas, hindi ho sila kasal.
Opo.
No? So malaking posibilidad rin na itong birth certificate, mali po yung nakalagay dyan. O hindi ho tama ang nakalagay dyan.
Tama po.
Tama?
Tama po.
Alright, sige. Sa pag-a-apply po, PSA ho ito ulit, no? Ito po ay late registration. Tama? At nag-apply siya, last time na mention 17 years old, pero nung tinignan ko late in dates, 19 years old na siya nung nag-apply ng late registration. Tama ho sa PSA? Attorney Eleazar?
Tama po.
Okay. And sa pag-a-apply ng late registration, may mga requirements. Correct?
Tama po, Mr.
At may mga salaysay na ibinibigay yung applicant. No?
Tama po.
So ito po, ang nag-apply dito, tatay niya.
Tama po.
Hindi po si Mayora.
Opo, opo.
Sa proseso niyo ba? Okay. So mayroong application at itong mga information na nakasulat ho dyan, lahat yan ay base sa information na ibinibigay ng tatay niya.
Opo. Dito sa dokumento, Honorable Senator, ang informant or ang nagparehistro dito ay yung tatay niya.
Ito po, ito.
So siya po yung naglalahad ng mga impormasyon tungkol doon sa ipinanganak na anak niya.
Correct. Oo. So sinabi ng tatay niya, Filipino siya.
Yeah.
Tama?
Tama.
Sinabi ng tatay niya, kasal siya. Tama? At yun muna ang dalawa. Nasabi kanina ni Mayor Guo, hindi Filipino tatay niya. Nakasulat sa base sa salaysay ng tatay niya, doon sa birth certificate nakasulat Filipino siya. So hindi magtugma to. At doon sa incorporation papers, pakita namin incorporation papers, consistent na Chinese ang nationality ng tatay niya. Papakita namin yung incorporation papers. Sige, habang ipapakita na lang yan. So ang ibig sabihin, yung salaysay ng tatay niya, hindi totoo.
Mataas po ang posibilidad na hindi totoo yung salaysay niya nung nagrehistro po ng birth certificate.
Nagsinungaling siya na Pinoy siya. Nagsinungaling siya na Filipino siya.
Tama po.
Tama?
Posible po yun.
Posible yon. I read your post doon sa Facebook and you mentioned that your father is 70 years old. And then sa interview niyo, you also said 70 years old.
Ang nasabi ko po, yung tatay ko, almost 70 years old na po. Medyo matanda na po.
Of course, if you run the numbers, 19 correct, 1958 is only 66. Mid-60s lang siya, wala pa siyang 70.
Opo.
So, may papakita kong picture na ID ni Mr.
Opo.
Guo Jiangzhong. Can we show that to the ano? Since siya kasi yung nag-file nitong birth certificate mo, gusto rin namin makilala kung sino siya. So, ito ba siya? Use the mic.
Opo, Your Honor.
Siya ito. This is, just to put on record, this is an ID, the passport supplied by the Bureau of Immigration.
Opo, siya po.
No?
Opo.
So, makikita natin dito, Chinese passport ang hawak niya. In fact, mukha pa siyang bata dito, no? Hindi siya mukhang 70. And you confirm this is your father?
Opo.
Okay. Ano ang trabaho niya dito sa Pilipinas?
Your Honor, meron po siyang embroidery po.
Embroidery business.
Opo.
Yan ang masasabi, nakita ko, napakita ng ating chair, marami ko yung kumpanya eh, no? Binilang namin parang, ilang pangalan, parang 8 companies. So, at least 8 companies. Ito bang embroidery is your main business? Kasi narinig ko rin kanina may mga sinara, may mga hindi tinuloy. What is your main line? Ano yung, hindi natin pwedeng sabihin rin na, narinig ko sa mga interviews mo, ordinary ka, no? But isang ordinaryong tao, walang helicopter. No? Hindi ka pwede maging ordinary kung may helicopter ka. No? At SALN mo is almost, in terms of assets, umaabot ng 300 million. No? So that's not an ordinary person. So ibig sabihin, meron kayong kakayahan.
I've been in politics since 1998 when Sherwin was not yet even a mayor, or were you a councilor? But we have a picture when you were very young, and I was quite young as well. What were you in 1998, Senator Gatchalian? You were congressman already. Yes, okay. But I'm not grilling you. I'm going to ask the mayor. I just wanted to. Mayor Alice Guo, first time nyo sa politika 2022, right? I'm sure this has been asked of you in the previous hearing.
Madam Senator, yes po.
I just wanted to put it on record again. And before 1998, you were in business. That's what we have.
Before 2022 po.
Oo.
Opo.
At yun yung bumili ka ng lupa at nagtayo ng mga gusali doon sa mga iba-ibang korporasyon. Hindi ikaw yung bumili ng gusali, nagtayo ng gusali, ikaw yung may-ari ng lupa. Tama?
Prior po, ako po.
Yes. And by now, you're well aware that yung mga nagtayo ng gusali ay may mga ginawang krimen sa mga Lugar na yon, teritoryong yon, kung saan kinatatayuan ng lupa mo at ang mga krimen na ito ay human trafficking among others, including illegal gambling and other criminal activities. Correct?
Your Honor, before nangyari po yung raid, wala po akong alam. In fact, wala pong dumarating po na report po sa office ko po at wala rin pong dumarating po na report po from PNP na meron pong nangyayari.
Mayor, hindi ba ho trabaho at tungkulin ng mga mayor na alam po ang nagaganap sa kanilang lugar?
Opo.
Is that not your sworn duty as the ex-chief executive of a local government unit?
Your Honor, yes po. Every month po, tinatanong ko rin po, meron din po akong tao na inassign po para tanungin po yung mga housekeeping po na taga-Bamban po na kung meron po silang ginagawa mga alimalya po doon sa loob po. And wala pong dumarating po sa akin na report po na may ginagawa po silang crime po doon.
Ganong kalaki yung lupa, Mayor, kung saan nagtayo ng mga gusali, kung saan ginaganap ang krimen ng pangangalakal ng mga tao, mga Pilipino at mga dayuhan, kung saan ginaganap ang mga illegal gambling activities, kung saan ginaganap ang iba't ibang klaseng krimen? Ilang ektarya at hindi nyo alam sa Bamban bilang mayor?
Your Honor, 7 point plus hectares po lahat.
So, 7 point plus hectares, you're a mayor of Bamban Town, newly elected. Kayo po siyempre ang nagbigay ng mga permits para magtayo ng mga malalaking gusaling yon. Siyempre po, kilala nyo yung kapitan, anong barangay po yung 7 hectares na yon?
Your Honor, Barangay Anupol po. Kilala ko po yung kapitan. At Your Honor, yung mismong POGO po na operation po is nagbigay po sila sa akin ng provision license po from PAGCOR po. Then that's the only time po na binigyan ko po sila ng permit po. Second, third, and fourth floor po.
At yung mga nahuli at nasagip na mga dayuhan at mga Pilipino ay alam nyong nangyari yon, di ba? Alam nyo na sila ay kinakalakal, sexually abused,
Your Honor, before po nangyari po yung raid, wala po akong alam. After the raid po, doon ko po nalaman po.
at tinanong nyo sa inyong barangay captain na siguro naman ay kilala nyo, kaalyado nyo, kung ano po ang ginaganap sa 7 hectares na property yon kung saan malalaki ang mga gusali.
Yes po, Your Honor. After the raid po, nag-form po kami ng isang team po to investigate po sana. However po, nung papasok na po sila sa loob to investigate po at para mag-gather pa po ng mga informations na from outside and inside po, hindi na po sila inallow po pumasok po sa compound po.
The whole 2 years that you've been the local chief executive at nandun ang mga nefarious, illegal, criminal activities in a barangay in your town, and you will say, wala po kayong kinalaman o wala kayong alam sa mga nagaganap?
Your Honor, wala pong dumating sa akin na any report po. In fact, noong 2023 po, na-raid po yun. First, nung nakaraan beses po na na-raid po yun, nag-form din po kami ng isang task force po, isang team po to check. However po, kalagitnaan po ng aming investigation po, nasa korte na. Nung nasa korte na po, hindi na po kami nakialam bilang LGU po.
Pero kayo po ang may-ari ng lupa kung saan po nagtayo yung mga negosyante. So kilala niyo po sila.
Your Honor, nag-divest po ako 2021 po.
Yes, divestment, divestment, but you know them.
Yes po. Kilala ko po yung Huang Jiyang po, Your Honor.
So kilala niyo, ano po yung negosyo ng inyong kadil na nagtayo ng mga gusali at negosyo sa lupa niyo?
Your Honor, kilala ko po si Huang Jiyang at siya po yung nag-invest po dun sa mga buildings po. At after po ng raid, tinanong ko rin po siya ano nangyari. Sabi rin po niya sa akin, nasa korte na. Yan po yung naging usapan po namin nung nangyari po nung nakaraan po na raid.
That's your conversation as landowner, but your concern as mayor, considering talamak, how do you say, anong salita doon na grabe ang nangyayari ng krimen sa iyong jurisdiction ay hindi po kayo nabahala?
Your Honor, yung nakaraan po na raid po na company, tsaka yung company po ngayon is two different company po. Binigyan ko lang po sila ng lisensya po, binigyan ko lang po sila ng business permit po, Your Honor, nung nagkapagbigay po sila ng provision license po sa opisina ko po.
Yes, bigay ng license, hindi nyo alam, hanggang renade sila.
At,
Alam nyo pinasukan nyo, tumakbo kayo bilang mayor at nanalo kayo ng ilang daang votes over your rival, and you're saying something that you're familiar because kayo may-ari ng lupa at kilala nyo yung tao, nagtayo ng malaking gusali at nagkaroon ng raid na last year at hindi nyo alam na nagaganap ang mga krimen na yon right under your nose in the LGU which you had?
Your Honor, lahat po ng naging operation po ng POGO po sa Bamban, sila po ay meron pong lisensya po na galing sa PAGCOR. In fact, itong last po na raid po ay meron pong 24/7 po na PAGCOR po nagbabantay po doon sa site.
At sinasabi nyo na sa kaalaman nyo ay POGO lamang ang nagaganap at yung mga nasagip na mga dayuhan na natatraffic O sa Filipino ang salita ng traffic ay kinakalakal, binebenta ng mga tao, dayuhan man o Pilipino, ay wala kayong kaalaman at mismo yung barangay captain at yung mga tao nyo po sa LGU ay hindi po alam ang nangyayari?
Your Honor, wala pong dumating po ng report. In fact, before po nangyari, I think 2 weeks po before nangyari po yung raid, nag-invite po sila sa amin, kasama po ang LGU po, para sa isang open house po na visitation po. Nakakapasok naman po yung mga empleyado po ng LGU po doon. Wala rin pong dumarating po na report po sa opisina po namin. At meron din po kami ordinansa po, resolution po, na galing po sa Sangguniang Bayan po na nire-require po namin, nire-require po ng konseho po ang ating local police po na mag-report, mag-submit po sila ng report po in a weekly basis. Wala pong dumarating din po na report po sa amin na meron po nangyayari po na any crime po sa loob.
Anong ginawa po nyo nung natuklasan nyo na rinaid sila, na may mga illegal activities dun sa lugar kung saan kayo ay parte dati, na sabi nyo nag-divest na kayo, and what have you done?
Your Honor, gumawa po ako ng isang team po para mag-investigate po sana sa loob. However po, hindi po sila nakapasok. At gumawa rin po ako ng isang team po na galing po sa labas para imbestigahan po yung mga naging empleyado po sa loob, yung mga housekeeper po, na tinanong po namin sila ano ba talaga nangyari, meron po ba kayo nakita na tinutorture po. Unfortunately po, ang sagot po nila sa amin ay wala po. And 200 plus po kasing naging empleyado po na local po doon sa site. At one of the reason din po na sa housekeeper po kami nagtatanong, kasi po I believe po yung mga housekeeping po, nakakaikot po sila ng entire compound at kung meron pong mga crime po na ginagawa po, kahit papano sila po yung makakakuha po ng information po kaagad.